Nagsimula po kayo sa full-time?
nineteen forty.
thirty-two. Kasi thirty years na kayo sa ministry. Okay.
Panahon pa lang yung mga mission-mission pa.
Mission, mission. So, il pang ilang church po itong pinapastoran nyo ngayon?
Zambales. Dito pang ano na yan, pangatlo.
Pangatlo. So, sa purihin ng Panginoon, amen? See, God uses weak people. Amen? So, uh, maging blessing nawa si Pastor Mendoza. Okay? Calvary Baptist Church, Bulacan. Okay? Okay, iwan natin ang ano, aral. Ah. Okay, susundan kita.
Awitin ko po, misyonero.
Amen.
Si Bilohero.
Walang tigil sa pag-hakbang sa parang at kabundukan, sinasaliksik maging pook na liblib, upang ang aral ay maihatid. Buong tapang na nangangaral, kahit saan paman mapadpad, pinakikilala si Hesukristo bilang tagapagligtas ng tao. Siya ang misyonero, siya ang tunay na kawal ni Kristo, at makikita sa kanya ang kagalakan na maibahagi ang ibanghelyo sa buong sanlibutan. At kung ikaw ay kanyang lapitan at turuan ng tungkol sa kaligtasan, mapalad ka kung iyong tatanggapin. Kaligtasan ay iyong kakamtin. Siyang misyonero, siyang tunay na kawal ni Kristo, at makikita sa kanya ang kagalakan na maibahagi ang ibanghelyo sa buong sanlibutan. Amen.